Bakit nga ba ang daming Pilipino, kahit may sipag at tiyaga, hindi pa rin umaasenso? Gumigising ng maaga, nagsasakripisyo, pero parang paikot-ikot lang ang buhay. Sa video na ito ay tatalakayan natin ang top fifty na sagabal sa tagumpay or hindrances to success sa mga ugali, mindset o sitwasyon na humihila sa maraming Pilipino paatras. Kung isa man dito ay tumama sa'yo, ito ay hindi para husgahan ka, kung hindi para magising ka. Kaya kung seryoso ka na gusto mo ng pagbabago sa iyong buhay, tune in! Tara, simulan na natin! Ang daming Pinoy na gustong maging big time at umasenso. Pero bakit para ang hirap makamit? Baka isa ka sa mga may gantong hadlang. Heto na ang top fifty sagabal na tagumpay, Pinoy Edition. Ilan kaya dito ang sapul sa iyo? Top fifty. Puro pangarap, walang gawa. Lahat gustong umasenso, pero kung puro ka drawing, wala talagang mangyayari sa'yo. Top forty-nine. Hindi natututo sa pagkakamali. Laging nadadapa sa parehong butas. Eh, ilang beses ka na bang nasaktan? Top forty-eight. Fear of failure or embarrassment. Takot kang magkamali, pero hindi mo rin naman sinusubukan. Top forty-seven. Hindi marunong magplano o mag-journal. Walang direksyon kaya laging paikot-ikot ang buhay. Top forty-six. Maling ugali sa trabaho. Petiks, late, o walang pakialam. Gusto mo ng promotion pero laging late? Nasaan ang effort mo? Top forty-five. Overprotective parents na hindi pinapalaya. Paano matututo kung laging proprotektahan sa pagkakamali? Dapat tayong mga magulang ay hinahayaan din natin ang ating mga anak na sila ay madapa at matutong tumayo sa sarili nilang paa. Top forty-four. Kulang sa faith o spiritual foundation. Walang pananalig kaya madaling sumuko. Top forty-three. Culture ng sakto na to mentality. Ayos na daw ang kontento. Pero paano kung mas may kaya ka pang gawin? Top forty-two. Masyadong comfortable sa hirap. Nasanay sa hirap kaya hindi na naghanap ng ginhawa. Top forty-one. Mahilig sa chismis kaysa learning. Alam mo ang buhay ng artista o buhay ng iyong kapitbahay, pero hindi mo alam paano umasenso. Top forty. Laging may excuse sa lahat ng bagay. Laging may dahilan pero wala pa ring resulta. Top thirty-nine. Hindi marunong magbasa o sumunod sa instructions. Ayaw magbasa pero reklamo naman ng reklamo. Top thirty-eight.
Gusto ng laging instant o mabilis ang resulta. Pag hindi agad nagbunga, susuko agad. Gusto laging mabilisan. Ano ka, magician? Top thirty-seven. Maling mindset sa pera. Halimbawa, pera lang yan. Akala nila, pera lang yan. Eh, pera ang kailangan sa buhay. Paano mo babayaran ang electric bill, ang water bill? Paano ka mamamasahe? Anong pambibili mo ng pagkain? Diba? So, wag mong sasabihin na pera lang yan. Top thirty-six. Lack of exposure sa real-world opportunities. Hindi ka lumalabas ng bahay, hindi ka rin nagtatanong, hindi ka rin nag-aaral, kaya lagi kang stuck. Top thirty-five. Walang emergency fund or fallback. Isang sakit lang, balik sa zero. Wala kasing ipon. Top thirty-four. Kulang sa time management skills. Laging late, laging nagmamadali, wala sa ayos ang oras, kaya wala ka nang natapos. Top thirty-three. Masyadong nakikinig sa opinyon ng iba. Hindi makagalaw kasi takot sa sasabihin ng kapitbahay o ng kaklase o kahit ng iyong kaaway. Top thirty-two. Walang role model o mentor. Wala kang gabay, kaya sariling sikap, puro sablay. Top thirty-one. Social media addiction. Scroll ng scroll. May oras ka sa TikTok, sa YouTube at Facebook, pero wala kang oras para sa future mo. Top thirty. Hindi open sa pagbabago o pag-aaral ng bago. Ayaw mo matuto, kaya naiwan ka na ng panahon, pati ng mga kasama mo. Top twenty-nine. Napapagod agad kahit hindi pa nagsisimula. Konting hirap lang, suko na agad. Para kang lalaki dyan, no? Sa screen. Top twenty-eight. Laging umaasa sa ibang tao para umangat. Gusto mo umangat, pero paasa ka naman sa iba. Top twenty-seven. Pabago-bagong isip o walang direksyon. Ngayon, gusto mo magnegosyo. Bukas, tamad ka na ulit. Top twenty-six. Kultura ng hiya. Nahihiya magsimula o nahihiya magtanong. Nahihiya ka ngayon, pero sinasabi ko sa'yo, pagsisisihan mo yan bukas. Top twenty-five. Crab mentality sa paligid. Bakit nga ba kailangan mong hilahin pababa ang iba? O kadalasan, pag ikaw ang successful, ikaw naman ang hinihila ng mga tao sa paligid mo. Top twenty-four. Masyadong focused sa love life kaysa future. Sobrang effort mo sa relasyon pero walang effort sa sarili. Top twenty-three. Walang tiyaga sa mahabang proseso. Gusto mo ng tagumpay pero ayaw mong paghirapan. Top twenty-two. Laging inuuna ang luho kaysa pangangailangan. Unli milk tea, unli S B, pero wala ka namang savings. Top twenty-one. Maling kaibigan o barkada. Sabi ng matatanda, show me your friends and I'll show you your future. Top twenty. Diskriminasyon sa itsura, edad o kasarian. Huwag mong hayaan na label ang humadlang sa mga pangarap mo. Top nineteen. Kalakaran ng palakasan system. Minsan, kahit gaano ka kagaling o kahit gaano ka katalino, kung wala kang kapit, minsan talo ka pa din. Top Top eighteen. Addiction sa bisyo, alak, sugal, at droga. Sa halip na ipon o mag-aral, bisyo ang inuuna. Top seventeen. Mental health struggles na hindi napapansin. Hindi ka tamad, baka pagod ka lang mentally. Dahil kadalasan, pag wala sa ayos ang ating mentalidad, hindi rin nagpa-function na maayos ang ating pangangatawan. Top sixteen. Walang tiwala sa sarili. Kung hindi mo kaya paniwalaan ang sarili mo, sino pa? Top fifteen. Lagi naghihintay ng ayuda o milagro. Umuulan ng oportunidad pero wala kang payong. At kagaya rin ng ginagawa ng kasalukuyan nating gobyerno, lagi silang nagbibigay ng ayuda kaya mas maraming Pilipino ang natututong maging tamad. Hindi na sila nagsusumikap sa buhay dahil alam nila na anytime soon may darating na namang ayuda. Top fourteen. Utang ng utang kahit walang pangbayad. Ikaw ay taga-London kahit nasa Pilipinas ka. Loan dito, loan doon. Utang ka ngayon at utang ka uli pangbayad sa nauna mong utang hanggang nagpatong-patong na ang utang. Top thirteen. Toxic family or environment. Mahirap umasenso kung mismong paligid mo ang humihila sa'yo. Top twelve. Overdependence sa pamilya o kamag-anak. Lalo na kung meron kang kamag-anak na O F W na patuloy na nagbibigay sa'yo ng sustento. Tandaan mo, hindi habang buhay na may sasalo sa'yo. Kung hindi ka magsisimula ngayon, kawawa ka bukas. Top eleven. Walang long-term goals. Kung saan ka lang dalhin ng agos, eh, paano kung sa bangin ka dalhin? Diba? Kayo ba? May long-term goals ba kayo? Type nyo nga dyan sa comment section, long-term goals. Or kung gusto nyo i-share kung ano yung long-term goals ninyo para makamotivate din tayo ng ibang mga manonood, sige lang, goal. Top ten. Maagang pagbubuntis o teenage pregnancy. Maagang naging nanay kaya ang pangarap na delay. Pero mangyari man sa'yo yan, huwag kang susuko dahil hanggat buhay, may pag-asa. Top nine. Hindi marunong mag-ipon o mag-budget. May pumasok na pera pero parang lagi may butas ang bulsa. Bakit? Hindi ka kasi marunong mag-budget. Alamin mo ang ten twenty at seventy rule or ten ten eighty rules. Top eight. Kulang sa disiplina sa sarili. Alam mo na dapat gawin, pero hindi mo pa rin ginagawa. Top seven. Pakikisama culture na nakakasama. Ayaw mong tumanggi kahit alam mo ang mali. Alam mo, it's always okay to say no. Lalo na kung alam mo na mas makakabuti ito para sa'yo. Top six. Inggit sa tagumpay ng iba. Kaysa ma-inspire ka, nagagalit ka pa sa umaangat kaysa sa'yo. Top five. Takot mag-risk o sumubok. Laging tanong, eh, paano kung hindi mag-work? Ang tanong ko naman sa'yo, eh, paano kung mag-work, diba? Gaya na nasa screen, sabi nga dito, take a risk or lose the chance. It's your choice. Top four. Procrastination o katamaran. Pagtingin mo sa orasan, makikita mo na marami ka pang oras. Kaya humiga ka muna. Akala mo five minutes ka lang natulog, Pero tatlong oras na pala, wala ka nang nasimulan. Top three. Mentalidad na bahala na. Lagi mo bang naririnig to? Bahala na si Batman, pero hanggang ngayon naman, sidekick ka pa din. Top two. Walang koneksyon o backer. Minsan, hindi sapat ang sipag at talino. Kailangan mo rin ng suporta. At kadalasan, nangyayari ito, nakikita mo rin to sa mga palabas, pero nangyayari din to sa tunay na buhay. Kahit ikaw yung masipag, kahit ikaw yung matalino, kung hindi ikaw ang malakas ang koneksyon sa mga boss mo, hindi rin sa'yo nabibigay ang promotion. Ang sad, di ba? At para sa ating top one, drum roll please! Kakulangan sa edukasyon. Hindi lang ito tungkol sa diploma, kundi sa kagustuhan mong matuto at umangat. Kadalasan, lalo na sa ating mga pamilyang Pilipino, hindi talaga tayo kayang pag-aralin o pagtapusin ang pag-aaral ng ating mga magulang. Pero kung talagang gusto mong matuto at gusto mong makatapos, pwede ka naman mag-apply ng scholarship or pwede ka rin naman mag-working student kung college ka na. Pero kung matanda ka na at di mo na kaya talagang bumalik sa school, meron namang TESDA or marami ng tutorial sa YouTube kung saan pwede ka matuto ng mga bagong skills. So ito na ang top fifty na nagiging sagabal or hindrances sa success. Ilan sa mga hindrances na ito ang naranasan mo? I-comment mo sa baba at baka i-feature natin sa susunod na video. Don't forget to like, share, and subscribe for more real talk na relatable sa bawat Pinoy. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Salamat sa iyong panonood. Kita kits! Bye!